Mas pinalawak na paghahatid ng saya para sa buong pamilya. Yan ang sinelyuhan sa mas pinatatag at makasaysayang partnership ng T V five at nine Media Corporation. January six nang magsimulang umere ang Kapatid Noontime Show na Eat Bulaga sa Channel nine o ang dating C N N Philippines. At ngayon, pinirmahan na ang kontrata para mapagtibay pa ang Content Distribution, Sales and Marketing Services Agreement ng dalawang network. Present sa araw ng contract signing sa T V five Media Center sina MediaQuest President and C E O Jane J. Basas, T V five President and C E O Guido Arzabaliero, at mula naman sa nine Media na sina nine Media Corporation President Benjamin V. Ramos at ang kanilang treasurer na si Leon D.
When uh, nabalitaan namin yung plans ng C N N, uh, and we were actually really trying to look for uh, a home for the P B A na araw-araw, as well as for Eat Bulaga. Now we're able to, to, to put together a channel na has some of the, the, the most loved, uh, programs ng Pinoy.
T V five ang pupuno sa programming lineup ng Channel nine. Ibig sabihin, Kapatid Network ang main content provider para sa analog frequency ng nine Media. Mas mailalapit din daw ang mga Kapatid programs sa malalayong probinsya dahil sa malawak nitong nationwide reach.
Ay atin lamang kausapin, ha?
Mapapanood ang Ted Failon D J Chacha tuwing umaga mula Lunes hanggang Biyernes. Eat Bulaga mula Lunes hanggang Sabado at sports hatid ng P B A na mae-enjoy ng pamilya araw-araw. Nang tanungin naman kung magkakaroon ba ng sariling programa ang Channel nine sa produksyon ng T V five.
Hopefully in the future. Uh, right now, we have no plans yet on any new shows. Um, we want to first build the channel, build, you know, and then make sure we have a loyal audience. And then in the future, if there is a chance na makita namin na there are special shows that will cater to them, then by all means, gagawa kami ng programs.
Goal ng T V five na gawing pangpamilya ang branding ng Channel nine. Kaya kaabang-abang ang mga content about entertainment, sports at syempre ang mga public service programs.
Yung Eat Bulaga, di ba? Pang buong pamilya yan eh. And then ang P B A, uh, ang research tells us that it's not just men who watch it, pati females, their wives, their children, wh-, whether it be pamilya or barkada, di ba? So, um, we are remaining, remaining faithful to that audience.
Ang bagong channel ay ilulunsad na simula ngayong araw, February one. Maaaring mapanood ang programa ng T V five sa Analog Channel nine, sa Digital T V Channel nineteen o eighteen point three o sa Cignal T V. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.